Ikaw pag-apply diya.
Ha? Kuan ra?
Ha?
Papel sa imong motor.
Oo pa.
Kuan kanang picture lang mag-apply ka dayon diri karon?
Ha?
Mag-apply na ka karon?
Oh.
Kinsay nagtudlo nimo paingon diri, wala pa?
Ako diya.
Ah, sige, uban na natin kaon niya.
Ha?
Uban na kaon niya, picture lang daan imong motor. Paluyo kana makita plate number niya og side side view.
Niya.
Mora kay mo ila pangayoan gyapon na lang adto.
Ah.
Picture lang daan kanang talik talikod na niya nga nay plate number, maklaro plate number o kuan side view side view niya.
Why age limit? Why age, age limit?
Wala ra limit. Wala.
Pictura niya, ang litrato, ihatag na ko nila.
O pangayo ra na nila ika inig-apply nimo. Basta inig ato nimo dad-on nimo papel sa imong motor. I imuha gyud na nga motor.
Oh.
Dili na sikanan.
Dili.
Ah, way way kuti. Wala na O R C R na.
Oh.
Mora. Dayon picture lang na siguro. Nya pag-install na og taxi driver.
Taxi driver.
Oh, apps nasa Play Store na.
Ah. Maxi driver.
Taxi.
Taxi.
Oh, taxi driver. Ang Maxim mo man ang katong sa mga pasahero gamit. Sa mga rider, taxi driver.
O kanang picture na ko, ako i-develop.
Ah, dili ra. Ila na pangayoon. Adi. Ila man na kuha nimo cellphone. Nya kuhaon nila sa imong gallery ang imong picture. Kay dito ra may apply sa imong cellphone.
Pwede na magdita mo, apil na ng delivery pagkaon, no?
Na, na nara na nimo o ganahan ka.
Sir. Ah.
Di man sila magkuan, nara nimo basta imo ganahan, unsay ganahan nimo, kuan man.
Sige. Pasirukan pa akong O R C R.
Ha?
Ako sa pasirukan. Kinahanglan mo yan nila.
Dili na nila kuhaon.
Ah, dili.
Tan-aw ra sila na. Ila ra na tan-awon. Og kuan ba imong motor kanang imuha ba gyud dili ba kina na ba?
Oo.
Okay ra na basta mora to isaka nimo da dad lang papel sa imong motor dayon picture lang daan kay para di na lang ka mogawas-gawas.
Sige, sige. Ako sa pasirukan ako O R.
Ah, pwede ra. Oh. Sila uban nang tikaon niya.
Ha?
Uban tab tab dire ra masag ko kay opisina masag ko.
Ako sa akong O R. Ha?
Are ana masag ko niya.
Ah.
Ah.